Yan mga ka-video, okay, magdi-deliver naman po tayo ng isang unit. At katuwaan party daw po ito. Alas 3 pinadadala ng customer. Tama-tama, 2:30 madating tayo doon, alas 3. So bago po ang lahat, bago natin dalhin yung ating video, okay, nakakarga na. Magpapasalamat lang muna po ako sa nag-sponsor o sa nagbigay ng polo shirt natin, nasuot natin ngayon sa Juson Company. Yan. Maraming maraming salamat po Juson Company sa binigay niyo po sa aking polo shirt at ang napakagandang product ng Juson. Yan mga kabidyo. Okay. So katuwaan party lang po yung ating occasion ngayon. At dadalhin na natin mga kabidyo. Okay. Yan. Shoutout po sa lahat ng aking followers sa Cereno Videoke. Maraming maraming salamat po at tayo po ay nakapag-fill up na ng AdSense. Yun. Na-unlock na po natin ng lahat ng requirements ni YouTube. So ngayon in progress na po yung ating status ngayon sa Google AdSense. Maraming maraming salamat po mga ka-video. Ay, mga ka-video, okay, tayo ay papunta na sa ating customer. Wala tayong kasama ngayon. Buti hindi umulan mga ka-video, okay, tumagatinga kanina eh. Katuwaan party yung ating dideliveran. So tama-tama, alas 3 na. Lapit na tayo mga ka-video. Okay. Kuy. Nagbibideo ako ha ate. Nagba-vlog kasi ako. Binibideo ko itong video, okay. <laughs> Saan natin lalagay? Ay, dyan na lang. Sa dati? Bahay nyo to? Ah, kapit bahay lang? Nasaan po yung may bahay?
Nasa Adorno.
Ah, nasa nagtatrabaho pa?
Oo.
Ah, sa Adorno?
Oo. Sa Adorno din ang
Ay, kung dito natin nilagay.
O, pwede na dyan.
Dito natin.
Oo.
Saan natin sasaksak?
Sa lubot.
<laughs> Yun lang, nakalak.
Nakalak.
Huwag na, hayaan na natin. So, mamaya na lang natin testingin. Ready naman po yan.
Ay, pwede naman yata isasaksak mo na lang yata yan.
Naka, ano na ito, tinesting ko na ito kanina.
Oo.
Bababa lang natin.
Dito na nga yan, oh. Dito na kuya, oh.
Saan?
Dito, oh.
Ay, sige po.
<laughs> Naubos na ang hanger. Alas 3 ko daw dalahin ay.
Dito.
Naman kasi pag di natin sinabay. Dito, dyan tapos dyan nakarap.
Simit. Ano, friend mo simit? Ano daw? Ay, si Ikoy na lang.
Tinesting ko naman na yan doon sa bahay. Kondisyon man niya. Kaya plug and play na lang siya.
Ay, ano?
Sasaksak niya na lang mamaya.
Oo.
Pero set up ko na rin ha. Hindi lang natin matitesting kasi nakalak ang bahay.
Paano yung pag hindi nakuha nila?
May nasa bahay lang naman po ako, kaya nasa basketballan.
O yung, ay,
May contact number naman po ako dyan.
sa Facebook lang naman eh. Wala, hindi naman na sila naparuload.
Ay, sa ano, sa Messenger. Pre naman baga po ang Messenger. Libre naman baga po ang text chat sa Messenger. Nalagay tayo ng ground. Anti-ground ng microphone.
Ay, mamaya, tawagan ko lang. May motor man yun, madali lang.
Ah, papupuntahin mo rito? Sige na po. Yung mga kabidyo, kaya naglalagay tayo ng anti-ground ng microphone. Tutusok natin doon sa lupa para hindi siya mahaming at para hindi nagaground din yung ating customer. Ito yung isa sa sekreto natin para hindi nangingiliti. Tutusok natin sa lupa. Pako lang po yan. Tapos wire. Tapos naka body ground. Silipin natin. Ito po yung connection. Katornilyo po yan dyan sa amplifier natin sa body ground. Isa po yan sa sekreto namin dito sa Cereno Videoke Rental para mawala po yung ground nitong microphone. Yung hindi siya nangingiliti o <laughs> nangangagat.
Doon na lang daw.
Ang lagay?
Medyo okay.
Ililipat natin doon? Bakit?
Ano na, mamayang
Pwede siya karga ulit natin. O yun mga kabidyo, okay, lilipat natin ulit pala. Yun mga kabidyo, okay. Isinakay natin uli yung videoke natin. Kasi wala pala ditong ano, wala yung may-ari ng bahay. So mas nag-decide yung kausap natin na doon na lang sa bahay nila. Ayun lang naman sa katabi. Malapit lang naman. Kasi nasa trabaho pa daw yung may bahay nito, eh, hindi matitesting namin. Eh, kaya doon na namin ililipat mga kabidyo. Okay. Ayun lang naman nasa kabila. Konting dasig lang. Kaya sinakay natin. Tara. Mas maganda nga yung bago ko natin alisan yung unit, eh, tumutugtog na. Kaya dalhin natin doon mga kabidyo. Okay.
Panlibreng video ko eh.
<laughs> Yung mga kabidyo, okay. Andito na tayo ngayon sa nilipatan ng ating ano. Doon tayo galing sa kabilang yun.
Yero na dito kay Iyong. Oh, yero na ba?
Hindi mababasa, hindi mababasa.
Hindi, yero na yan. Ano na yan ayo.
Ay, sige, laban na yan. <laughs> Ay, boss, andito na yung unit. Naka-vlog tayo. Ha?
Bukas na lang ang bayad niya pagkuha mo.
Ay, payag, payag. Sige. Ikaw pa. <laughs> Sige po. Basta iwan mo na lang rito in case na nag-alis ka na. Sige, salamat.
Dito na yung natira. Dito man yan natira. Dito yan.
Ay, dito nakatira.
Oo, dito yan. May apartment yan dito.
Dami po yung bahay.
Pag mabait na tao talaga, ang daming umaampun.
Oh, marami itong apartment dito. Kung saan saan ang apartment.
<laughs> Ay, sige, baba ko lang ano. Ha? <laughs> Ay, mga kabidyo, ibaba ko lang tapos testingin na natin.
Kanta na kayo ni.
Andito po yung mic.
Ay, mamablog ako. <laughs> Vlog yan, vlog.
Ayun mga kabidyo, okay. Tayo ay magpapaalam na sa ating customer. Ayan, tuwan-tuwa si ate, naka 100 sa score. Ayan. Ayun mga kabidyo, okay, pasubscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs, at pindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod nating video. Ayun mga kabidyo, okay. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs.